Malaking swerte ang naghihintay para sa mga Chinese zodiac sign na ito mula ika-26 ng Pebrero hanggang ika-3 ng Marso taong 2024. Minsan, ang pinakamaswerteng bagay na nangyayari sa isang tao ay maaaring maging isang madaling maunawaan kung kailan magsisimula at huminto. Ang enerhiya ng linggo ay humihimok ng limang zodiac sign na magtiwala sa mga senyales at synchronicities na hatid sa atin ng swerte. Pagkatapos ng lahat, paano ka magiging maswerte kung patuloy mong binabalewala ang mga cosmic na pahiwatig para sa swerte? Rooster, Psychic Luck, kung mayroon kang mga kakayahan sa psychico o ikaw ay isang malakas na intuitive, ang iyong swerte sa linggong ito ay mahigpit na nakatali sa panig mo na ito. Kaya't bigyang pansin ang mga palatandaan at pakinggan ang mga nudge na iyon, dadalhin ka nila diretso sa iyong swerte at pagkatapos ay ilan, kung sa tingin mo ay tinawag ka. Simulan ang iyong araw sa isang maikling ritual sa paghinga na sinusundan ng pagmumuni-muni. Makakatulong ito sa iyong makinig sa mga nudge sa loob at gawin kung ano mismo ang kailangan mong gawin. Palalakasin din ito ang iyong intuisyon, napagtanto mo man ito o hindi. Tiger, Toxic Luck, huwag kang maalarma, parang kakaiba kapag ang pamagat ay nagsasabing toxic na swerte, ngunit ito ay iyong swerte, gayon paman. Ito ay tumutukoy lamang sa iyong swerte ngayong linggo na toxic sa mga taong sumusubok na humadlang sa iyong paraan o nananakit o nang abuso sa iyo sa nakaraan. Pinili ka ng tadhana upang harapin ang hustisya sa pinakamatula na paraan na posible. Mas marami kang malalaman kapag nagsimula na ang kwento. Kung sa tingin mo ay tinawag ka, magsuot ng tiger's eye o red jasper na pendant para matulungan kang manatiling matatag at malakas. May dahilan kung bakit ang stealth ang pinakamahusay na taktika at diskarte ng iyong zodiac sign. Snake, Fountain of Immortality, ang swerte mo ngayong linggo ay magpaparamdam sa iyo na nahulog ka sa totoong mundo at napunta sa isang Xianxia drama, tulad ng mga epikong kwentong iyon. Magmumula ang Kat Angie tanging paglilinang ng enerhiya, habang nakaupo sa katahimikan habang nakapikit. Kaya maglaan ng oras para sa pagmumuni-muni ngayong linggo. Makakatulong ito sa iyo na mahukay ang mga ideya, inspirasyon at talento na magdadala sa iyo sa susunod na antas at pagkatapos ay ang ilan sa inyo ay maaari ring humampas ng ginto habang ginagawa ito. Kaya, bumuo ng isang ideya sa negosyo na nagpapayaman sa iyo at lumilikha ng isang pangmatagalang pamana.
Dragon, internal luck, ikaw ay isang puwersa na dapat isaalang-alang sa linggong ito, magmumula ang iyong swerte sa loob mo, kaya huwag mo nang hulaan ang iyong sarili. Maaaring tawagin ka ng mga tao na cocky o overconfident, kailangan nilang kainin ang kanilang mga salita kapag pinunasan mo ang mga sahig gamit ang iyong tagumpay sa alinmang bahagi ng buhay ito ay may kaugnayan. Subukang isama ang ilang saligan sa iyong buhay sa linggong ito. Bagaman, makakatulong ito sa iyo na manatiling pantay ang ulo upang makapunta ka ng mas malayo kaysa sa iyong naiisip at hindi magambala ng mga maliliit na labanan o pag-aaksaya ng iyong enerhiya sa pakikipaglaban sa mga naysayer kapag hindi mo kailangan. Pig, luck in truth, hindi laging sumisikat ang swerte sa ating buhay gaya ng araw. Kung minsan, bumubulong ito sa kalaliman ng gabi at nagpapamulat sa atin ng mga katotohanang hindi natin alam, mga katotohanang maaring nakakaramdam ng kapahamakan sa sandaling ito, tulad ng pag-aaral na ang isang taong malapit sa iyo ay hindi mo kailanman kaibigan o na ikaw ay inaayos o minamanipula. Ang mga katotohanan na, kapag nalaman na, ay nagbibigay daan sa iyo na protektahan ang iyong sarili at gawing pabor sa iyo ang alon. Iyan ang swerte mo ngayong linggo, kaya't manatiling matatag at kumapit ng mahigpit. Ang pagpapalang ito ay magbabago sa landas ng iyong buhay sa pinakamahusay na paraan, kahit na nangangailangan ito ng maraming panloob na lakas sa simula.